Angel Locsin, sa pagbabalik showbiz, nalalapit na nga ba? Dimples Romana, madalas makipagkita sa kanyang kaibigan na si Angel. Kahit hindi na lumalabas sa kahit na anong teleserye, movie o anumang mga endorsement ngayon ang sikat na aktres na si Angel Locsin ay marami pa rin ang nag-aabang dito. Sa daming ang ginawang teleserye ng actress na si Angel Locsin mula sa GMA7 hanggang sa paglipat nito sa ABS-CBN ay talagang marami pa rin ang tumatangkilik kung nagbabahagi ito ng kanyang update sa kanyang social media. Ngunit halos isang taon na nga na walang paramdam ang actress. Kaya naman nagbigay na ng update ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz tungkol sa batikang actress na si Angel Locsin. Ayon nga sa kanyang latest YouTube vlog sa Showbiz Update, maraming fans nga ang naghahanap kay Angel. May iilan pa nga umano ang nagtatanong kung sila pa rin ba ng kanyang husband na si Neil Arce. Ayon kay Ogie Diaz, si Angel Locsin at Neil Arce pa rin hanggang ngayon at hindi ito naghihiwalay. Pagbibiro pa nga ni Ogie Diaz, gusto nyo ba silang maghiwalay? Gawan nyo ng paraan. Update pa ng talent manager ay masayang masaya umano ngayon si Angel at talagang hindi ito nagsusocial media. At sabi pa ay nililibang lamang ni Angel ang kanyang sarili. Pagpapatuloy pa nga ni Ogie, kumbaga, binibigyan niya ng panahon ang sarili niya. Naggi-games siya sa phone. Siguro games na ganyan-ganyan sa TV. Yan ang pagpapaliwanag ni Ogie. Ayon pa sa kanya. So yun ang mga pinagkakaabalahan ni Angel, mga online games. Yun ang importante, happy. Ibinunyag pa ng talent manager na si Ogie na wala pang balak na magkaroon ng showbiz comeback ang actress na si Angel. Nabanggit din ng vlogger na deserve umano ng batikang aktres ang kanyang pagpapahinga dahil noong nagtatrabaho pa ito bilang artista ay talagang tuhog kung tuhog ang mga proyekto. Ibig sabihin, sunod-sunod at walang pahinga ito. Ayon sa kanya, yung pagbabalik showbiz, baka for now, hindi muna. Basta nag-e-enjoy si Angel at hinahayaan niya ni Neil. Binibigay sa kanya ni Neil yung ikaliligaya niya. Kasi naman, Diyos ko, diba, nung nag-aartista si Angel, hataw naman talaga si Angel. May mensahe pa sa kanyang latest vlog. Napasana all pa nga si Ogie Diaz dahil sana umano lahat kaya ang walang telepono o social media. Magugunita nga na mahigit isang taon na mula nang makita sa publiko si Angel Locsin noong 2022.
At dahil kilala si Dimples Romana na isa sa pinakamalapit na kaibigan ng batikang aktres na si Angel Locsin ay hindi ito nakaligtas sa mga press. Hindi nga iniwasan ni Dimples Romana nang mahingan ito ng update tungkol sa kanyang kaibigan na si Angel Locsin. Ayon kay Dimples, hindi umano siya magsasawa na sagutin ang mga katanungan tungkol kay Angel Locsin kung bakit wala ito sa social media o hindi ito nagpapakita sa publiko. Ayon sa kanya, tila concern lamang ang publiko o namimiss ang kanyang kaibigan kaya madalas itong magtanong kung nasaan si Angel. Ayon kay Dimples Romana, inaalagaan ngayon ni Angel Locsin ang kanyang sarili at laging nandyan ang kanyang husband na si Neil Arce. Ini-enjoy umano nila ang kanilang married life, tahimik na buhay, kaya masayang masaya siya para sa kanyang kaibigan na si Angel.